Ay po mga kapapi eh si Bro Nico ayan oh. Eh yung kanyang uh, sakay na gorilla. Ayan oh. Oh. Ayan oh. Vintage na vintage po 'yan. Pati po yung may-ari vintage na rin po 'yan. Ayan oh. Sound check, sound check. Sound check. Yo. Yeah. Ruruto na yung ano eh. Ayan, ito naman yung aking Suzuki B100 1924 Kasi yung ni Bro Raymond no? Wow Japan, Japan Ayan. At tapos ito yung Suzuki Suzuki na matok yung budget TS yes, yes, yes. Ayan, ayan Ano yun sa tambucho na yan parang higad lang Nice. Iya, ada apa yang bawa nanti ke budget? Yan o, Nesmaki, yan o, old stock, yan o, yan o, stock na stock po yan o, ano pa lens po dito o, meron din pong uh, windshield, yan, may windshield, yan, Suzuki b 100 Have a PTV.